What up mga bossing? Dito tayo ngayon sa Ramon Isabela. Rolling Hills na tinatawag. Trending to ngayon. Ayan, kasama natin si Mrs. Ayan, naka-relax. Yun, no? Ganda ng tanawin dito mga boss. Ayan, overlooking. Tingnan nyo. Kitang-kita mo yung buong Santiago City. Yan hanggang dun sa Cauayan City. Ganda rito mga boss. Marami ring nagpupunta dito. At syempre, kasama din natin si Dio. Ito yung van natin na gagamitin sa mga outing. Yan. Bali, nilagyan natin siya ng Panther na awning tent. Tapos may dala kami mga lamesa at saka mga camping chair. Maganda dito. Tingnan nyo. Yan yung tinatawag nilang Rolling Hills. Matatanaw mo yung paligid dyan. Sobrang taas at saka ang lamig ng hangin. Yan, medyo madumi lang si Dio kasi medyo nag-uulan ngayon eh. Ayan o. Try nyo pumunta dito mga bossing. Taas. Ayan. So see you sa another video mga bossing. Bye-bye.